So, it's currently one P M.
What?
We're going to Rip It Splash It. Tama ba?
Ah, uh, Rip It Splash. Ah! Rip It Splash It!
Rip It Splash It event of Mister Clay. So, may pa, ano yan, pa-birthday Beyblade uh, tournament.
Birthday ng kambal niya. Nila.
Kambal na, anak ba niya yun? Kambal?
Hindi ko nga alam eh.
O si, siya yung may kakambal?
Basta kambal daw eh.
<laughs> So, it's a kambal birthday event. Something, something. So, may pa-swimming, food, drinks, and of course, Beyblade. So, dayo na naman tayo ulit sa Taytay.
Taytay! Napakaginawa kapitbahay yung Taytay. Kahit three hours biyahe.
So, one P M. So, let's see anong time tayo makakarating doon. We'll try to drop by sa Marikina Coffee Festival
Festival. Anong pangalan niya nun? Freedom Park?
sa Freedom Park ng Marikina. We're leaving San Mateo and sa Marikina na tayo.
Saan ba te? Ah, pa Marikina.
Traffic.
Traffic.
So, I'm just doing my makeup habang nagda-drive siya.
Ah.
Look at my makeup kit.
Saan? Dami. Pakita mo yung Beyblade case natin dun. Yan oh.
Ayun.
Yan ang makeup ko.
Yan ang pasahero namin. Makeup case na punong-puno ng Beyblade. Saan muna natin?
Mapansin nyo, may mga iba't ibang uh, tasting notes na makikita nyo dun sa
Pag ganon. Pag ganon.
Ato ata registration lab oh.
paper. May mga fruity,
May
Ano ba to?
may mga usual na chocolate,
registration ba?
Ang alam ko.
nuts, may mga specific naman na parang um, ripe mangoes and all that, or may pagkalasang wine.
Dito ata.
So, although these are written here,
Tanong mo.
Tanong mo kung may registration.
uh, gusto namin na parang when you taste
Hiya ako eh.
Baka ano yun?
this, uh, keep your mind na
Baka...
Truffle?
parang na, oh, huwag natin hayaan na maapektuhan nito mga nakasulat nito yung ating mapaperceive. So, hindi ibig sabihin na kapag natikman nyo to at hindi to nakasulat doon sa papel, ay mali na kayo.
Walang rice lab?
Alright? Iba-iba pa rin tayo ng perception ng panlasa pagdating sa kape at sa ilang bagay.
Oo nga, mga chos. Ah, toto.
Ay.
Alright, more and more are joining our cupping session. We have seventy coffees in total. May mga local na, ayun, I think lahat ng local na roaster, ay hindi pala, uh, may mga local roasters na nagbigay sa atin and some from other countries rin na beans.
Nakapila sila, lab. Sa lab.
Alright, okay po ba tayo? Hep hep. Thank you.
Doon tayo kain sa mga ano, gilid kumbaga.
Ba, baka may gusto pa sumali. Maluwag pa dito.
Kain muna tayo, lab. Gutom. Hanap. Sa payong. Napakainit sa Marikina. Gusto mo kalapate? Palakpak.
Gano'n ba yan? Ay, gano'n pala.
Iba, iba yan. Hindi yan ganun.
Di ba gano'n? Paano ba?
Saka, ano, fried rice.
Beef pares. Ilan po sa beef pares?
Tigisa tayo.
Okay.
Dalawa, tsaka sa fried rice. Dalawa rin to.
Ikaw, fried rice ka? Dalawang fried rice din po. Saka may soft drinks po kayo?
Meron po.
May, may royal, may royal po kayo?
Wala po.
Mountain Dew, gusto mo?
Pepsi, tsaka Mountain Dew.
Dalawang Mountain Dew.
Dalawa po, tsaka dalawang fried rice.
Apat na kanin. Tanungin mo, ba't dalawa? Ah.
Ate, dalawang rice lang.
Dalawang rice lang.
Sarap. Pares. Kain ka pares.
First time.
Lab, dadaan. Bigat yung dala. Coffee Festival.
Binibenta niyo rin ba ito?
Hindi ma'am, bale still lang po yung ginagamit namin dito sa mga drinks namin na matcha.
Okay. Cute nung maliit eh. <laughs> Ano yun na lang, featured matcha.
Ito na lang.
Isang featured matcha.
Ice po.
Ay. Tapos, Anong special specialty nyo ngayon?
Okay lang. Eto ma'am, mga nandito.
Oh. Pa-add ako nung salted cheesecake.
Sige, ice din po.
Ano lasa? Ano
Okay naman. Masarap.
Las, lasang matcha.
Lasang matcha naman.
Tara. Punta na tayo sa ano. Kung saan matraffic.
Ah, tikman mo din. Your judgment.
Lasang damo. Sarap.
<laughs> Grass-fed. <laughs>
Sarap, lasang damo. Walang gatas.
Meron!
Hindi, mas lasa mo yung damo. Pero masarap.
Pero 'di ba hindi siya mapait, hindi siya overpowering.
Hindi siya mapait.
Kasi ang ginamit nila dito is yung Ogoroyama, something something.
Sumimasen.
Medyo
<laughs> Sumimasen.
medyo pricey na siya pag bumili ka nung mga mga can. Kasi medyo mataas yung demand.
Punta na kami sa lugar ng traffic. Sa Yat-Yat.
Yep, yep.
Yat-Yat.
Abutin kaya ng three hours. <laughs>
Dati alam. Sana dito muli yung bagyo. Ano, haba na ng pila sa parking, oh. Oh, putya. Ang init. Mainit.
Napakainit.
Ah. Sunog ang balat. Kita-kits na lang mamaya sa traffic. Init.
So, nandito na tayo sa Santa Lucia na ba to?
Ah, Santa Lucia na. Cainta.
We're entering Cainta. Ayan, so sobrang traffic, guys. Kawawa naman yung tuhod mo. Ayaw niya kasi akong pag-drive.
Ayaw mo mag-drive.
Sabi ko nga, ako na magdadrive eh.
Pero walang magro-road rage.
Kaya lang,
Walang magro-road rage.
pang G T A six na yung driving ko eh.
Ay, tignan mo, Cogeo Cubao.
Yan, Cogeo Cubao. Eh, kanya-kanyang busina eh.
<laughs> Eh, kanya-kanya busina.
Ah, tapos so, labasan din dito ng, ano ba to?
Santa Lucia.
May parking ba dito? Dito ba ang daanan ng parking?
Meron. Oo.
Know that the taxi. Tugtugan niya, Powerpuff Girls. Tapos Toxic. Eh.
Ah.
Saan kayo pupunta? Ah, sakay na, sakay na.
Sakay na kayo.
Sakay na daw? Tara!
Thank you po.
Thank you po.
Basura lang.
Doon lang malapit lang bahay ko eh.
Hmm. Sugusog na lang.
Usog mo na lang yung ano. Sige, tapakan niya lang yung mga pwede tapakan dyan. <laughs>
Mga sakay namin. Ano ba yan? Pinakita ko pa ganyan sa video.
Video mo may birthday.
<laughs>
Nangihingi na lang ang basahan. Tinamaan ko yung gulong ng skate.
Andun na pala sila, oh. Unmatch?
Sa kanya maabot! Sa kanya maabot!
Alam ko na yan! Sinasabi ko sa'yo, ah!
Wala yan! Karton lang yan!
Alam ko na yan!
Karton lang yan! Sakit gagi sa ulo ko.
Oh, alam mo ba to? Alam mo ba yan?
Oh, ratchet lang yan sa kabit.
Ratchet at bit lang yan.
Ratchet sa kabit lang yan.
Ah!
<laughs> Sabi na eh! Nahuli ko na siya eh!
Puta yan na, nahuli.
Wala, wala namang kulay ah.
May purple naman ah.
Oo, oh, may purple naman.
Formalin. Kasama yan. Zone ko yan. Hoy, may natira dito. Green, green, green. Mga puking ina nyo.
Mainit si Miko. Mga pagod.
Sabaw, may sabaw naman. Sabaw
Ito talaga yung seven hundred na binayad ko.
Tapos kanin. Gusto mo kanin?
Ano bang meron dyan sa labas? Ay, same lang ba yun? Hindi.
Si Cutie merong coffee shop dun.
Okay, nakabili na ako.
Oo.
Ano pa yung pagkain?
Meron pa. Ayun. Gago. Anto ko.
Nangihina ako. Ay, sorry.
Ah.
Ah, mamaya na tayo mag-ano. Magkolektuhan.
<sighs>
Guys, oh. Una sa lahat, maraming salamat sa lahat na pumunta, na-cooperate dito sa ngayon.
Gugulo na ako.
Kundi dahil sa inyo, hindi matutuloy ito. Maraming salamat. Kaya mag-ingay tayo para sa sarili natin, oh. Shout out sa team, shout out kay Mister Clay, shout out kay Sheena, shout out sa buong pamilya. Shout out sa Taguig, shout out, shout out kay H J, shout out kay Skate. Sa ngalan ko, galing pa para sa inyo.
Sino, sino makita, ano? Sino makita?
Mag-ingay para kay Mister Clay! Sa kaliwa ko, sa kaliwa ko, galing pa Antipolo para sa inyo. Let's go!
Shotgunin mo na!
Yung mga pusta nyo, mamaya na po yan. Race to war lang po ito. Let's go!
Mga aero! First by aero!
Mahina yan si Mister Clay!
Ang dilim ng judge!
Jeffrey ba yan?
Oy, oy, oy! Sumilip! Sumilip!
Ay! Wala, wala!
Ayaw.
Oy, oy!
Kung ako yung kalaban ko sa liga, full R P M ako doon.
May matutulog sa labas mamaya.
Yari ka!
Di makauwi ng Antipolo.
Uy, tumahimik bigla.
Maraming maraming salamat guys. Maraming maraming salamat.
Ayun na yan, ayun na yan! Panalo na, panalo na! Kinikilig na siya sa sa buho na. Tayo na bomba. Sayawan mo nga, pre, sayawan mo nga, pre. Ang tagal ng chorus, pre. Gago namatay.
P P O!
Wala na, no?